Okay mga kabikers, good morning, good morning. Ayan na, tapos na. Magsalansan tayo ng tinapay mga kabikers. Shout out sa inyong lahat dyan mga kabikers ko. Good morning, good morning. Sa lahat ng gising at tulog pa dyan, good morning mga kabikers. Ayan na ang aking tinapay mga kabikers. Shout out dyan. <clears throat> Ayan na mga kabikers. Saan man sulok ng mundo. Ayun mga kabikers. Shout out dyan sa lahat ng aking mga viewers at mga kabikers, ang aking tinapay. Sasalansan ko na. Ayan. Oh. Ayan siya mga kabikers. Oh. Ayan pa yung iba. Oh. Yun. Ayan pa. Ayan. Sa lahat ng aking mga viewers dyan. Good morning, good morning. Shout out sa inyong lahat. Oh. Saan man sulok kayo ng mundo mga kabikers ko. Good morning. Ayan na. Hanggang doon pa yan mga kabikers. Ayun pa. Yan. Shout out sa inyo mga kabikers. Good morning, good morning sa lahat dyan na nagkakape at magkakape pa lang. Good morning, good morning. Ayan o. Yun. Ito naman ang aking ito mga kabikers, cookies. Yan. At ito pa mga kabikers ko. Ayan o. Ayan, cookies. Cookies. At ito ba? Malambot. Malambot pa yung ano yan. Malambot pa yung ano niya mga kabikers. Malambot pa yung toppings niya.
Okay, shout out. Good morning, good morning. Maraming maraming salamat sa lahat ng aking mga viewers at followers yan. Thank you very much. Ingat-ingat po tayo. Saan man tayo sulok ng mundo na may Pilipino. Good morning, good morning. <clears throat> Ayan ang aking mga tinapay na gawa ngayon, mga kabakers. Shout out sa inyo lahat.